May makapuno kayo?
Nakapuno ko.
Na, oh, pia, ah.
Wala po.
Ah, wala. Halika na, sumakay ka. Sama-sama lahat mag-joyride. Pwede mo na rin bitbitin mga kasama mo. Kasama ko rin mga homeboys ko. Dire-diretso lang. At walang papara. Buong gabi lahat mag-good time, good time. Everybody let's ride, let's ride. Ilatag ang beat bago mag-speed. Nakasakay ka na ba sa kakaibang trip? Paibang planeta tayo lilipad. Makatakas sa realidad kahit saglit man lang. Para bang tayo'y nasa bakasyon. Sa positibong enerhiya magpakasasa ngayon. Kahit na maganda, kahit na pangit man ang maging panahon. Tuloy-tuloy lang sa pag-abante kahit saan maparon. Ganyan ang buhay ng tao. Iba-iba man tayo ng ruta. Mga bakong daan ang paliko-liko, subalit isa lang din ang punta. Kaya tara na, sagot ko na ang pamasahe. Bitawan na ang mabibigat mo na bagahe. San man ang biyahe, basta't makarating at may magandang kwentong mauwi sa ating pagarahe. Di ka na, sumakay ka, sama-sama lahat mag-joyride. Pwede mo na rin bitbitin mga kasama mo. Kasama ko rin mga homeboys ko. Dire-diretso lang at walang papara. Buong gabi lahat mag good time, good time. Everybody let's ride. So sa Bone Thugs, tigil mo na hate, everybody wanna love. Second mga homies, smoking green leaves. This is for my Filipino triple OGs. When I'm rolling the top down, 6-4 the drop drop. Impala we pop, this my and we don't stop. Kusin pusin pasin masere we mo sagin. Sindihan na yan at ipasa mo sa akin. Ain't nobody be following, pero pakinggan natin. This get out sometimes when you like I wanna drop somebody instead. Just say what's up and just saves lives. Sa mga tropa kong gangsta, steady throwing the gang sign. Peace, love, and respect. Nag-iisa lang ang bloodline. Follow me back to my hood where people live in harmony. We be been. Halika na, sumakay. Sama-sama lahat mag-joyride. Bitbitin mga kasama mo. Dire-diretso lang. May makapuno kayo?
Nakapuno ko.
Na, oh, pia, ah.
Wala po.
Ah, wala.
Ganyan lang, sir. Chocolate.
Ah.